Yung mga patingin-tingin mo sa akin, gano'n, nanghihina ako.
Eh, na-miss kita eh. Na-miss kita eh. Siyempre, bawal ba makamiss sa'yo? May nakakamiss na ba sa'yo yung iba, ha? Charis. Eh?
Sa'yo?
<laughs>
Ay, ang ganda-ganda.
Hindi kami ni... Oo.
Ang galing mo sumaya.
Kamusta?
Ay, thank you. Hiningal nga ako.
Oo. Oo nga.
Parang talent portion lang ng Little Miss Philippines.
Ha? <laughs> Aray ko.
Oh, pero napapanood kita sa ano, Running Man, ha? Iba din ang mga galawan mo.
Uy, thank you.
Pero sa Ulo ng mga Balita, magaling ka ba manghula?
Thank you. Aba naman, kayang-kaya kong manghula.
Eh, bakit nung may feelings ako sa'yo, hindi mo nahulaan? Ah! <laughs> Pero dito, meron tayong tatlong tiktropa na may kanya-kanyang kwento. Kailangan mo lang hulaan kung anong headline ang tumutukoy sa mga kwento nila.
Oo. Ayan, ito na anak, silipin na natin ang mga headline. Narito na ang Ulo ng mga Balita.
Ulo ng mga Balita! Headline number 1, Amo, piniling ampunin at pag-aralin ang kasambahay. Good yan, ah.
Headline number 2, palaboy na pinag-aral ang sarili, graduate na.
Ay?
Headline number 3, cashier, inaway ng customer, <laughs> pinato ng lata.
Ha?
Ay, ang sama.
Headline number 4, tumaya sa loto, nanalo ng love life.
Ay, unfair.
At least.
Nanalo.
Okay, Buboy, iho, tatlo dyan ay headline na totoo. Ah, totoong headline, tatlo yan, tatlong kwento dyan totoo, isang dyan, panggulo lamang. Nandyan din ang ating mga memamaya <laughs> para tulungan
Ayan, tutulungan ka nila.
Maniniwala ba ako sa mga yan?
kanila. Oh, ay, ano ba naman yan?
Maniniwala ka dyan sa mga yan. Ito na nga, bibigyan ka namin ng clue tungkol sa tiktropang inaway ng <laughs> customer at binato ng lata. At para magka-idea ka, ipapakita namin sa'yo yung pang-aaway na naganap sa kanya ng isang customer.
Ay, okay.
Yes, Buboy darling. Ito na mga tiktropang kailangan mong i-match. Unahin na natin si Rose Ann Malapitan from Cavite.
Action!
Action!
Ayan.
Bayan, wala pang mga customer?
Okay. This is the cashier. Cashier, hello? Can we order?
Yes po.
Can we order here?
Ay, sorry sir. PWD po kayo? Senior?
We can't understand you. We are foreigner.
Buntis?
We are foreigner. Are you foreigner?
Yeah.
Parang hindi po eh.
Oh, yeah. We are foreigner.
Ah, you're foreigner.
Can we fall in line here?
You're pregnant, sir? Pregnant? PWD?
Kinopi.
Senior?
We are priority. You know priority?
No, this lane is for priority lane. Just, in...
When I said hey, you said oh.
Yeah! No, sir. Don't shout at me.
I'm not shouting at you!
This is priority lane.
No, I'm the priority. We are priority.
Yeah!
Yeah.
Guard!
<laughs> Eto na mula sa Taytay Rizal, RV Francisco, action!
Ah, excuse me, excuse me, we're in a hurry. Hi, unahin mo na kami.
Ay, sorry sir, hindi po po pwede. Kailangan po kayo pumila kasi marami nakapila.
Hindi mo naiintindihan na mamadali ako.
oh.
Dali.
Ay, hindi po talaga.
Yung oil remover kailangan ng friend ko. Penge, kasi may pupunta kami ng beauty contest.
Ay, kahit po mukha po kayong mayaman, hindi po kayo po pwede talaga sumingit.
No, you don't understand. Ang dami kong customer kanina sa parlor. Naubusan ako pang tanggal ng oil, di ba, Mare?
Ay, hindi po. Papayag ba kayo sumingit siya? Oh, di ba?
Ayaw mo?
Ay, hindi talaga.
Lipat tayo sa iba.
Okay.
Pakuluan na natin yan.
Alright! Mula naman sa Quezon City, narito si Jonalyn Sarsona. Action!
Ah, ma'am, pwede po bang umorder, ma'am?
Pasensya na po, sir. Pang priority lane lang po dito.
My goodness! Ano ba ibig sabihin ng priority?
PWD po and senior lang po dito.
Ay, hindi. Nagmamadali ako kasi, ma'am, wala naman nakapila dito, ma'am. Ibig sabihin niyan, pwede akong pumila dito, ma'am.
Hindi po talaga pwede, sir. Pang priority lane lang po eh.
Bakit naman hindi pwede?
PWD and senior lang po dito.
Ano?
PWD and senior lang po dito.
Ano ulit?
PWD and senior lang po.
Ah, pasensya ka na, medyo mahina yung pandinig ko eh. Ibig sabihin nun,
May ID po ba kayong PWD?
ay, wala, ma'am, wala.
Pasensya na po.
Hindi, sobra ka na!
Ayan na nga.
Ang hirap sa'yo, ma'am eh.
Oo. Ngayon, Buboy, sa tingin mo, sino ang totoong inaway ng customer at binato ng lata? Kung may idea ka na, ipuwesto mo na sila! Sama mo sila sa baba. Sino kina Ate Jonalyn Rosan or RV?
Sino yung parang pinagmalupit sa cashier?
Oo, binato. Binato ng ano, lata.
Binato ng lata.
Kasi feeling ko si ate, parang nakikita ko sa mukha niya, parang tahimik eh.
Binato. Okay, so, ano so?
Oh, dito.
Pero hindi ka, di ka dyan.
Dito,
Dito yan, sa
Dito ka pala.
dito sa lata.
pangatlo.
Binato ng lata. Yan, siya yan.
Ikaw yung inaway, binato ng lata.
Okay, akyat ka, anak.
Feeling ko po, sa tumaya sa loto na nanalo ng love life, para mas bagay po sa...
Si RV.
Si Ate
Opo.
Hindi, para, tingin ko
RV.
Opo.
parang si Roseanne.
RV.
Dito ka po.
Kumusta?
Pwede kang humingi ng tulong sa may mamayan.
Ano sa tingin mo?
Tutulungan ka niyan.
Parang si Roseanne yung tumaya sa loto tapos nanalo sa Love Life.
Paano mo nasabi?
Nag-usap kami kanina. Friend ko yan eh. Oo, kilala ka nga rin eh.
Pag ako natalo dito, kasalanan mo. Tapos si ate naman,
Ronalyn. Ronalyn.
Pinag-aral ng kanyang amo. Ayan, parang feeling ko kasi matalino siya.
talaga ba? Feeling ko, magtatanong talaga ako sa matalino.
Oo.
Kuya Kim, may matutulong ka po ba sa akin?
Yes, Buboy. Feeling ko ano, siya nga yung pinag-aral ng amo.
Yes.
Oh, ang galing.
Mas matalino ako, mataas ang noo ko eh.
Parang, tama ba? Kay Kuya Kim naniniwala ka? Ba't sabi ni, ano, unfair ka minsan, Buboy.
Oh. Hindi, nainiwala ko sa iba minsan-minsan. Pero dito, sige, try natin to.
Okay, okay.
Okay, palaboy, pinag-aral sarili, graduate na.
Palaboy, pinag-aral ang sarili, graduate na.
Ikaw naman yung cashier na binato ng lata. At ikaw naman po yung tumayo sa, tumaya sa loto, nanalo ng love life.
Tumayo, tumaya. Tumaya. Okay ka na dyan.
Fighting.
Okay, fighting.
Dojon.
Sure.
Let's go. Sure na daw siya. Alamin natin kung may nai-match ko ba sa pagbabalik ng TikTok!
TikTok!
TikTok!